Si Moises ay ipinanganak sa panahong ang kanyang mga kababayan ay alipin sa Ehipto. Para iligtas ang kanyang buhay, inilagay siya ng kanyang ina sa isang basket at ipinaanod sa ilog. Natagpuan siya ng anak na babae ng Faraon at lumaki sa palasyo. Pero hindi kailanman nakalimutan ni Moises kung saan siya nanggaling. Pagkalipas ng maraming taon, matapos ipagtanggol ang isang kapwa Hebreo, tumakas siya patungo sa disyerto. Iniisip na tapos na ang kanyang kuwento. Ngunit pagkatapos ay nagsalita ang Diyos mula sa isang bush na nasusunog nang hindi nauubos.
Pumunta ka sa Faraon. Sabihin mo sa kanya na palayain aking bayan. Natakot si Moises. Hindi siya karapat-dapat. Sinubukan niyang tumanggi.
Pero sa huli, pumayag siya. Hinarap niya ang Faraon. Pinangunahan niya ang kanyang bayan sa Dagat na Pula at naglakbay kasama sila sa ilang sa loob ng 40 taon. Hindi siya perpekto. Nagduda siya. Nahirapan siya. Ngunit nagtiwala si Moises sa Diyos kahit mahirap. At dahil doon, binago niya ang kasaysayan. Minsan hindi ito tungkol sa pagiging handa. Ito ay tungkol sa pagiging handa.